<laughs> Thank eh. you. Miranda, Walla. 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 Mr. To Mr. Saison, Mr. Marilan, Marilan,

50. There. Maralik Wala na oh. Mr. Sanchez, na siyang sa kanya. Sumunod tako kay na Miranda. To bisa sa point na Miranda. 15 to shoot. Miranda ah, beautiful lay up by Miranda. Suwabe-suwabe. for two, the of black ball, black mamba, the Alatima, ang talon, isang mutangkal. Miranda, a beautiful pass, masag, Irag, idadag pa, isa shot, isa na isa ka rin, horse, Irag, two points. Ah, ang gaganda ng ating mga scorer, beautiful, fresh, para fresh,

It's beautiful spirit and beautiful move. Wala na one, Mr. Miranda. Long pass to Mr. Iker. Tamang-tama, parang swap lang. Ay, beautiful. What a bangga-bangga ay Mr. Iker. Bangga-bangga, bali-bali. 8-4, leading up. I got black tamba. Na color by the way. Pero wala nyo sa nag-ilipan. Mr. Iker. Iker, Domerickson ng Alnasim. Two points, Iker. 6 minutes and 37 seconds. Score, 10-4. Two points. Number 13, 13. Fuck you, 요. 아니 나 발목. 아. 마우스 맞다. 빌류. 오탑이 쓰리 랑. 쓰리 랑. Bola lu bola lu bola lu Na bin bola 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 bola

Iba, ay, ay! Ay, ay, wala na. Pa! Ito, manok na pula. Eh. Manok na pula versus... Manok na What Ahas na ba yun it? Uy! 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 Ito, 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 lahat pati kami ito, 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 ira Fresh ram dabang logat ang loge ang loge ba kibab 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 boys, Ay, ayaw lumingon dito. Ay, yeah, ayaw lumingan ni Iraq, Focus na focus. Inlog to si Irag. Saksang kami ganyan. Iyan, no? Good defense. Mabawi ka sa... Pen shoot. Ayun na naman yung pasap, pero nahuli na ni Ani Miranda. Pwede na pasok ni Iraq Ay, intercept. Ang live na, Ubus. Ayan na naman. Wala na. Ay, nakuha ni Mr. Linifon. Wala. Nakuha, nakuha ni Mr. Si Miranda. Wala pa rin. A beautiful tambay tadi. Nakuha ni Miranda. Miranda. He arrested to shoot Miranda again. Ay, two points, Mr. Miranda. Grabing ito. Ay, ayun na nga siran. Ay, ayun na nga siran. Ay, big si oh? si pa na You are entering but you are playing. Okay. Babawi sa eh, Maralito. Maralito. Uy, uy. Hulong na. Tilino talaga. Tilino ah! oh, oh, no. <laughs> na, tilino na dito. Hoy, hoy, hoy. Focus na focus sila. Ayaw nilang magpag-joke sa amin. <laughs> Ladies sabi ng lamang si Bernardo. Ayan you o. Know. Geranda, and shoot. Aray, sinag na naman. Ang ng mga pasa. <laughs> Hindi lang na... Ay! Ay na no naman! Ay! Ay!

saison nagmura ng pasura <laughs> ng best ganda ng timing, <laughs> <laughs> 13, 37, leading up i got black mamba One minute and ten seconds stand to shoot Bergamos Veranda. Basic, I Bergamos. Oh. Nah, huli, uh. Bergamos, one point dadio uh, pasok.

five. five. Uh, five. Losaria ball game. Ha? <laughs> spy ng China. Wala, nakuha ni Mr. Baharir. Mr. two points. Ito na si Simula na. The tenth ang score.

Ispay na naman tumira Mirra. Wala na po ni Dali sa dangkal ang talon. Ay! Nakuha ni Sir Kevin. So, may sir. si? Wala. Anino yung par? Siso? Ah, two points. Kairi, Siso. Siso! Hanap ka. Kuya. 17 na kuya. Toto. 17 na. 17 <laughs> Wow, Daddy, what a wow. move! Wow! Itinig iti na si Daddy dito, but it's Siso, nanalamin lang si Siso kay Iker. <laughs> Isaya, ipin Ito na hinihintay lahat. ay tumira, tayo Nasundan! Nakua, eh. oh, Ay, nakua, talaga, ni Mister may dilingon na Abdul Force Mister Andito na sila ang mga magbabait. Kasalukod namin. Thank you. Sajid three, walang Nakuha ni Tupac. My favorite player, pinasa kay Iker, 2 Ah, two points Iker, ipasa sa Bisaya, ka Bisaya. Ah, 17-36. Di Opisto, di to what a beautiful Wala, nakuha, nakuha, ang bola na ulang. 7 and 33 seconds. Ilabas na yung mga babawis game nyo. Take to shoot. Pala may two points! Dati, grabe dati. Biba two points. 38-17 Tupis pa yung gula ko Paharin Paharin Matigas yan Paharin, wala na kung ano Mr. Ani to Mr. Iker. Ito na ang pinakahihintay na katamatan. Iker to Spy, grabe mo. What a move by Iker. Lingin ang gagaw may dog. Alam niyo smile. Forty seventy, six minutes and forty. Losaria, natap ah, bola na. na <laughs>

1914 Lirio Black Violet Black Mamba Wait! What a pass to Tupac! Bisaya ko rin siya na Wala lang! Nakulat lang! Si Soto -so. Paharit! What a pass to Sky! Wala! Ayoy! Huli ka Balbon! 1914 score! Eh, lakas! What's Mister Losaria, Mister oh, Mister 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 Mister

Nakakuha ni Luzaria. Two siso kay reirben, Two Twenty-three na yan. Twenty-three. na naman ni Spy. Two siso Ako na Ako na lang. <laughs> Wait, put the full Wala, oh, nah. daddy. <laughs>

Siso. Ah, ay, rin Ay, wala. Wala ka rin talaga. Ginoo ko. Ay, wala. did you happen? Is it happen? Ay, ay. Ah, ha, ha. Ah, first pa lang pala. Sorry. Number 16. Sorry. 14 to shoot. 1 minute and 51. Sajid, last lang yung venas mo. Pass. Wait. Wow! Okay. No? Okay. So, Let's who, jamais, oh, nagkit kayo 2 points. 25 baka itira pa ng iba. Wala na kuwan sa Basket ka Jumper.

54 seconds. Wala kasi bisolio. Tanggal ribon ni, ilang ulit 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 sumigmo. Ulit ulit niyang. Ay yan na, babet na yung si Cesar. Ito yung match up na iniitay ng bayan. Wao, tawbuy ni mo ibuti. Nanalalamin sila. <laughs> Wait! Wala rin ang pwede sa Ikaw lang <laughs> talaga na agit. Ano mukha sila dalawa? ko. Twenty five. si Matipan. Wala na shot Fifteen. Wala na shot lang. nyo pa. Ten.

to wait, init kayo si Wade. Ang na naigot pa nga. Kung ara na po, naigot na pong round. Tapos po, naigot na po ng Biko. Ah, um, wait lang ha. niyari doon. Ah, sige lang, makuha niyo bola yun. Ah, friends, may ah, tiga lang! Tiga lang na po. Ah, pan, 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 pan. ay, ay, Ayun naman. mga marites oh kayo yung tagalagisa. Palmet, oh <laughs> sus palmet. Jersey number 91, Sanchez. Hinihintay lang, hinihintay lang tayo. May, mag New Year pa tayo. May New Year pa. Ang init naman ng line-up na to. Oh, tapos ginawa ko. Grabe tong line-up na to. Maliliit mo lang iinit. Wala, harap po si Akira Wow, what a move. O Sanchez, ay, Saison pa lang. Relax na kay Saison. Ay, Jingui Saison. Hala, ito maganda man o man. Palitan ang mukha. ito maganda man siya. Pabilisan. Babayo versus Bergaos. Ay, Saison. Ay, Saison. Sanchez, Tung Spy, Nagkirikirik, ah, Tung Pus. Magandang match up to.

Ito na lang, mag-dribble. Ito na naman. Irag. Irag. Mas mabilis ka pa sa parador. Tukala si Tupac. Wala na po. Ah! Wala, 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 wala. Iwan ni Kairi Siso. Siso. What a move! You're so soft! <laughs> Last pass. Ito na. Wait. Umiinit si Wade. Kinamaya na kayo ng Bicol. Wade haras pa yung saison. Awak lang, awak lang. Stop! Wade! Uy, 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 Grabe Ah, ah. Wow. Wow. ah, ah. Man-hit <laughs> na man. man, si Wade. Uy, uy. Aiso, aiso, aiso. ni <laughs> <tayo. laughs> Sanchez. Susu. <laughs> uy!

Malapit na maluto ang pulang manok. Dito na kayo magpahinga sa kapila. Alam ka na lang ano. Sanchez, wala. Siso, ako na lang. Yay! 2 points, Siso, 39, 58, 6 minutes and 30 seconds. Kailangan magtrabaho ka, pre. Wala, wala si Hindo. Itawin nyo. Wow, tupag!

In it, ito backlog. <laughs> Bye, it's... Backlog na no malaki. Hindi tala ka. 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 Hindi tala The Hindi Jordan, minutes, five minutes. Stand out.

<对>来打<吧>！来